Kapag hinanap mo ang Lemlunay, umasa kang mahirang mo ang tumpak na landas, dahil marami ng naunang bayani't nangahas at iniligaw at hinarang at nilango.
Itong aking librong Lemlunay ay dapat ituring hindi bilang una at hindi rin bilang pangwakas ng aking development bilang isang makata. Kaya itong mga ginagawa ko ngayon ay isang paraan ng paghahanap hindi lamang ng bagong wika, bagong panitikan mula sa ating kasaysayan at mula sa pandaigdigang mga modelo. Kundi ang nasa isip ko ngayon ay gumamit ng isang paraan ng pagtula, isang paraan ng pagtingin sa panitikan, masasabi nating mas Filipino. Kaya ang aking naging trabaho nitong nakaraang mga taon ay paghahanap ng bagong pamantayan sa pagtula. Ito yung tinatawag ko mga adhikang pambansa at makabansa. At paghahanap ng mga baluktot na yugto sa ating kasaysayan upang iyon ay maituwid. Ang Lemlunay ay isang paraan ko ng paggunita sa ating kasaysayan. Ang naiba dito sa librong ito ay ginawa ko ang pagmumuni tungkol sa kasaysayan ng Pilipinas sa pamamagitan ng mga cultural objects, magmula sa primitive art objects, gayon din ang mga likha ng ating mga dakilang pintor at manunulat na kailangan nating balikan at pag-aralang mabuti at ituwid ang ating paningin tungkol dito.
Kaya maraming salamat sa inyong pagdalo dito sa book launching ng Lemlunay. Maraming salamat sa inyong pag-patronize sa sining. Maraming salamat sa inyong pagtataguyod sa panitikang pambansa at makabansa. Mabuhay po tayong lahat.